Hello! As you can see, here is the 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 atong isa galumlom. Hindi ko makasulod kay bago lang siya dagnas. May itlog yung tong isa? Atong galumlom?
Ara o, bot kung pana, kay gapanaban nga nagwa ya di o, baho.
So,
Basi may kuana. May baog.
yeah. Sa manok. Aring manok. Manok nest. Lima sila. Kumakain. Yan sila. Polo.
Basta kuya i kadunya.
Dadala ka. Ayan sila, oh.
O, 20 na la la ba tulukan mo. Ito pa ng ano, 20 na.
Yan yung mga pabo. Ang pato. Sara ang lima nga ginpakaon. Ang isa wala ginataban ng itlog ya. Yan silang ano, 9. Madami-dami sila. Diri naman ta. <clears throat> Ano tayo good news ara ang pato. Ara ang pato. Additional manok. Itong pato. And guess what? 10 bibi! Picture ka. Pulo ni sila kabilog. Halo, pumos ang sa. Pulo naman. Plus 10 naman. Din yung 10 ka pato, nay. Nga iban. Ang pulo ka pato din, ah. Ang pulo nga dagko na ya. Naglagaw na to ya. Ang ka piso. Naglagaw na sila. Asa na ba sila? Ito sila, Gleo. Yun sila, oh. Yan, pato nga 10 kabilog pagid. Yan sila, pulo na sila. Gaululupod lang. Yan, oh. Oh. Diba?
Oh, guys, line sila. Line.
Ganon si Inday eh. No, tunga rende. Yang.